Datu Paglas Bridge sa Maguindanao del Sur nanganganib. Uy nako, meron daw pong malaking crack sa pundasyon na nadiskubre. Eh paano nga kasi alam pondo yung sa maintenance ng ating mga daan at mga tulay? Di ba? Napunta sa flood control. Detalye ng balita mula kay June Di Bocotac, R H nineteen. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. One-way traffic o one-lane system ang pinatutupad sa Datu Paglas Bridge, ang nag-iisang tulay na dumudugtong sa Maguindanao at Cotabato Province via Buluan, Datu Paglas, Maguindanao del Sur at Tulunan, Makilala, Cotabato Province. Ang dahilan, nakita na malaking crack ang ilalim ng tulay na kinababahalang baka bumigay anumang oras. Mismong si Lone District of Maguindanao del Sur, Representative Ismael Toto Mangudadatu ay sinuri ang area at labis itong nabahala sa nakitang malaking bitak sa ilalim sa bahaging pundasyon ng nasabing tulay. Nananawagan na rin ang kongresista kay D P W H Secretary Vince Dizon na bigyang pansin ang tulay ng Datu Paglas. Anya, kapag gumuho ang tulay, malaking perwisyo ito para sa riding public at ganoon na rin sa komersyo. Ang tulay ay may kalumaan na rin at kailangan ng gawang uh, o gawa ng panibagong tulay ayon pa kay Congressman Ismael Toto Mangudadatu. Ang tulay ng Datu Paglas ang siyang natatanging ruta na may mabilis na akses patungong Davao City kung nanggaling ka sa mga probinsya ng Sultan Kudarat at Maguindanao del Sur. Kung sakaling lalala ang kondisyon ng Datu Paglas Bridge, mapipilitan ng mga biyahero na mag-via Koronadal to Gensan, to Davao and vice versa, o di kaya'y via Datu Piang to Midsayap, Cotabato Province and vice versa. Habang ongoing naman ang construction ng bagong Buluan Bridge, katabing bayan ng Datu Paglas, Maguindanao del Sur. Mula sa Central Mindanao, R H nineteen, June Dimakutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.